Puding. Puding ako ah. Yun guys, magkape pala tayo guys. Kape muna tayo guys.
Ilain sa wait. Duha ani og duha ka egg bread.
Andito tayo guys, magkain ng tinapay. Guys, kain tayo guys.
So ayun guys, nagkakape muna tayo guys. Kape tayo guys. Sobrang sarap ng kape guys. Ayun guys. Kanina guys, naglako ako ng charger guys. Tapos, guys, nagkape ako kanina kasi, oh, naglako ako kanina ng mga charger. Tapos nagpahinga ako ngayon. Dahil gusto ko magkape. Kape tayo guys. Eh. Gusto ko sana guys. Gusto ko sana May mag-subscribe sa akin. Kasi may ano kasi ako, may weekly challenge kasi ako guys na dapat may subscribe kahit isa lang para sa weekly challenge ko. Wala talaga akong mahanap na ibang paraan guys. Hintay na lang ako guys kung sinong mabuting puso or magandang loob na subscribe sa aking page guys, para kunti lang kasi yung ano ko guys, yung earnings ko ngayon. Hindi pa umabot ng $1 guys kasi wala kasi nag-subscribe sa akin. Magtitiis lang ako guys kahit ganito lang. Hindi naman talaga na kapag maliit lang earnings mo ay ganyan lang talaga. Ano lang, tayin lang natin kung kailan lalaki yung earning natin. Hindi lang tayo magmadali. Awa rin ng Diyos guys. Kayo, huwag kayong mawala ng pag-asa. Dahil kung maliit man yung earnings mo, ay di ka pwedeng mawala ng pag-asa. Dahil lahat naman ng tao ay sumugal sa walang siguro. Kaya sumugal tayo dito, walang siguro. Pero ganito lang talaga. Hintayin lang natin kung kailan yung ibigay yung blessings natin. Salamat sa pagpapanood sa inyo. Salamat guys sa papanood nyo sa akin. Thank you for watching guys.